Pa-laundry muna tayo. Ito. Laundry lang guys. Today is Saturday. It is a laundry day. Pero <laughs> isang bag na naman. Isang eco bag na naman. Laundry guys. Weekly ako nagpapalaundry guys. Ang hindi ko lang pinapalaundry, underwear, t-shirt na puti, saka mga panyo, medyas. Kasi nangangawala yung mga medyas, eh, yung pares. So, siguro dumidikit sa washing machine, hindi na kita at halo na sa ibang kasunod na wash. So, ito guys, pupunta na ako sa paborito kong laundry shop. Dito lang sa may labasan sa amin. Dito ako dadaan sa eskinita, sobrang init. Dito na ako guys. Ito yan guys. Oh. Dito ako magpa-laundry. Iwan ko lang. Maya bayad may. Pupunta ako dito sa paborito kong restaurant. Orange, papaya, mango. Diyan ako mabili mamaya. Kain ako. Ito yung paborito kong eatery. Na may halo-halo. Wala silang gulay guys. Puro red meat. Meron dong paksiw na tilapia eh, hindi ko bit. Bangus sana kung may bangus, wala rin. Dito lang ako sa Samboy kaya. Kain na tayo Samboy Fried Chicken. Kasi nga, Saturday ngayon. Dala tayo ng go. Wala pang go guys. Oh. Nakapula pa. Pero, hintay lang tayo. Di gumagalaw yung mga dahon eh. Okay sana kung mainit kung gumagalaw yung dahon. Kaso lang hindi eh. Kita nyo? Ito pag mahangin eh, galaw to eh. Alam ka, hangin-hangin talaga. Mahirap magla, ano ngayon, magbababad sa init. Baka matumba ka na lang bigla. <laughs> Ma-heat stroke. Lalo na ako senior, di ba? So, yeah, pumunta muna ako ng terminal at doon ako mamili kung anong pwede pagmakain doon. See you! Okay, Christmas muna tayo. At pupunta tayo ng terminal para kumain ng tanghalian. Kasi nagutom na ang iyong tatay John. Sarado pa naman ang ibang mga eatery ngayon. Saturday. Doon sa mismong loob ng terminal. Kaso, pasok pa sa loob eh. Hello guys, bumili lang ako ng slice bread. Kakain na lang ako doon sa kanto. Naubusan sila ng ulam. Eh, sa terminal doon sa labas, hindi ako pumasok sa loob eh. Wala pang luto. Maya pa daw. Gusto ko yung pansit sana. Eh, hindi pa sana nakapagluto.
Mayroon doon nilagang saging, kakain sana ako kasi walang iikot sa, sa, sa harap. Kasi may checking doon eh, di pwedeng dumaan o mag ano, direkta sa exit. Malapit sa exit kasi yung kainan eh. Dito naman sa labas, eh, karamihan doon sarado ang mga resto. Yung iba namang nagbukas eh, mga haram food, bawal ako <laughs> dahil may baboy. So doon na lang ako sa Samboy Fried Chicken kasi siguradong halal yun, puro manok. O kaya doon sa mga eatery doon sa malapit doon sa aming labasan. Dumaan ako kanina, ka, ano lang, kare-ready na ng kanilang mga ano, mga paninda eh. So ito guys, bumili lang ako ng sliced bread, naubusan ako kayo ng umaga. So at least may sliced bread ako pag umaga kasi kailangan may biscuit, sliced bread, noodles o kaya oatmeal. Marami pa naman ako doon sa aking lagyanan. Masarap kasi ang sliced bread dito sa terminal. Mabango siya na malam, malinamnam kahit walang palaman. So ito ang binili ko. Pero may palaman din doon sa kwarto ko. Star Margarine na lang. Yun lang ang aking paboritong palaman guys. Dati peanut butter at saka yung cheese whiz. Eh, binago ko na ngayon. Kasi nga hindi na ako masyadong nagpapalaman eh. Lalo pag uh, ang aking kinakain ay noodles, hindi na dapat palamanan, di ba? Kasi yung noodles, eh, parang palaman na rin yun sa tinapay. So dito tayo guys, kikwentuhan tayo dito sa lilim. Bago tumawid kasi may traffic pa naman eh. Pula pa yung ilaw. Pag-usapan natin si Diwata guys. Grabe kasi sikat na talaga. Ang dami na kumuha sa kanyang mga malaking kumpanya. <laughs> At magkakaroon na siya ng branches sa Luzon, Visayas and Mindanao. So talagang pag ikaw ay pinagpala guys, wala nang makakapigil sa'yo. So suportahan natin guys si Diwata. Kung ako may makababa ng Manila, ako ay susuporta din sa kanya. Kasi nga isa siyang halimbawa na nag-umpisa sa wala talaga. At saka alam niyo naman, ang history talaga niya, sinusubaybayan ko, nakatira lang sa ilalim ng tulay. Tapos eh, yung mga negosyo niya na pakindi-kindi lang, eh, kumbaga saan nag-umpisa talaga siya sa pinakababa talaga. At minsan eh, bumagsak din talaga siya at bumangon uli. Yan talaga ang bilib ako sa tao talaga. Kailangan pag bumagsak ka, bangon ka uli. At mag magsapalaran ka nga. So, napakaganda ng istorya ni Diwata. Sana magawa ng pelikula. Ang ganda panoorin yung kanyang talambuhay ika nga. So, marami siyang supporter, followers, at saka, siyempre na, lahat-lahat ng mga vloggers ng Maynila nandun na sa kanyang diwatahan <laughs> o nasa kanya ng Diwata Pares Overload. Kasi nga, na, talagang sinusubaybayan sa Diwata. Mas malaki pa yata ang views ng mga vloggers na kumukuha sa kanya. At saka si Diwata, wala na siyang time mag-vlog dahil nga busy na sa kanyang business. Ang laki naman nakita ng kanyang business. At uh, talaga namang namamayagpag siya ngayon. At sa katunayan nga, kahit na may naninira sa kanya, eh, tuloy-tuloy pa rin. So ganyan lang talaga sana tayo guys. Huwag tayong umasa kanino man at uh, basta madapa tayo. Tayo lang tayo ulit. Parang ako, di ba? Ito nga, nakaharap sa inyo. Tumatayo pa rin. <laughs> So yun lang pala vlog sa ito. Na siyang kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Peace!